Nagkorteng letter S ang kaliwang kamay ng isang 14 anyos na binatilyo na nagngangalang Makoy matapos bugbugin ng anim pang mga kabataan dahil di umano napag-utusan sila ng isa pang kabataan na nakaaway noon ni Makoy dahil sa isang dalagita. Si Makoy at ang kanyang ina, gayon din ang barangay na nakakasakop sa pinangyarihan ng insidente, ay nakapanayam ng aming team. At ito ang kabuuang detalye.
Lalakad po ako ng ano. Kasama ko po yung GF ko, ihatid ko po sana. Nung una po, dumaan po kami. Hindi pa po ako, natitig po sila sa akin. Tapos ano po, pagbalik ko po, bigla na lang po ako sinuntok. Tinanong ko po sila kung ba't nila ako sinuntok, hindi po nila ako pinapakinggan eh. Tapos, yun na po, doon na po ako nabugbog. Nakatitig lang po sa akin yung mga tao eh, hindi pa nila inaawat yung mga bumubugbog sa akin eh. Tapos ano po, dumiretso po ako sa bahay. Sabi ko po, nabugbog po ako sa Santo Tomas. Tinawag ko po sila mama. Tapos yun na po, dumiretso po kami sa ano, pinangyarihan ng pambubugbog sa akin. Wala na po kami naabutan na ano eh, bumugbog po sa akin. Kaya po dumiretso na lang po kami sa barangay para po ano, magsumbong. Kasi sa
Mga ilan yung bubugbog sa'yo?
anim po. Tapos pauwi na rin po ako nun eh, bago nila ako gulpin. Hindi ko po talaga alam na nalaman ko na lang po doon sa may barangay. Pumunta po kasi doon yung nagpabugbog po sa akin yun po. Nakaaway ko po kasi dati yun eh. Dahil po sa may babae. Matagal na po, ano eh, June pa po yun. Nagiinuman po kasi sila eh. Tapos kagising ko lang po yun. Tapos, hindi ko pa alam na ano, nagiinom sila. Tapos nagsumbong po, nagchat po yung babae na ano, binabastos po siya, kaya po pinuntahan namin ng tropa ko. Tapos naabutan ko po yung lalaki, kaya po sinuntok ko, kaya yun, nagpabarangay po kami.
Ako po si Jennifer Pineda, nanay po ni Makoy o John McLean Solis, na binugbog po ng ilang kabataan dyan sa may E. Angeles, dyan sa may Santo Tomas. Nagulat po ako noon kasi nandito po kami sa bahay noon. Nagkakasiyahan po kami. Nung umalis po, yung hinatid niya po yung girlfriend niya. Binilinan ko na nga po siya, napasakay na lang yung girlfriend niya dyan sa labas. Ang ginawa niya po pala, hinatid niya pa po hanggang dun sa may JIL. Nung dumaan daw po siya doon, kwento niya, nakatambay na raw po yung mga bumugbog sa kanya doon.
Hindi naman daw siya inano, paghahatid niya sa girlfriend niya. Pero nagulat na lang po siya nung pagbalik niya, paghahatid niya, may sumuntok na lang daw po sa kanya. Hanggang pagkasuntok po sa kanya, inano niya pong, sinubukan niya pong makatakbo dahil sa dami po na bumubugbog sa kanya. Kaya lang na ano po siya, na corner po siya. Kaya yun po, nakuyog po siya ng anim. Hanggang makita ko nga po na nagpumiglas siya, kaya lang po siya nakatakbo pa uwi dito sa bahay. Nagulat na lang po ako na humahango siyang dumating dito. Letter S na po yung kamay ng anak ko. Biglang-bigla po ako bilang nanay na hindi mo sinasaktan yung anak mo tapos makikita mo sa ganong kalagayan. Nung una-una ko pong ginawa, pumunta po kami doon sa pinangyarihan ng pambubugbog, kung saan lugar po yun. Wala na po kami nadatnan doon. Kasama ko po yung mga kuya niya, yung mga pinsan po niya, kasama ko po. Wala na po kami talaga nadatnan. Kaya ang una ko pong ginawa, pumunta po kami sa barangay para ireklamo na lang po sana sa barangay ng Santo Tomas, Barangay Hall. Kaya lang po, nakita ko po yung anak ko habang kinakausap po ng mga emergency po doon sa barangay. Hindi po siya sumasagot, tulala po siya. Kaya ang minarapat ko pong gawin muna, dalhin na lang po sa ospital muna yung anak ko para sa safety po niya. Kasi parang natrauma po siya, tulala po siya. Hindi po siya nagsasalita. Nung pagkagaling po namin sa ospital, umaga na po eh. Siguro mga alas 9, alas 10, pumunta po uli kami. Wala pa po kaming tulog. Pumunta po uli kami sa Barangay Santo Tomas para tignan muli po yung mga CCTV. Baka po may makilala. Kasi po yung unang CCTV po nakuha ng anak ko, hindi po, wala po kami makilala dahil malabo po. Nung nagpunta po kami doon, sabi po nung ibang barangay tanod, may mga namumukhaan daw po naman sila. Kaya lang, ayaw po nilang bigla na lang manghuli ng walang ebidensya. Kaya umuwi na naman po ulit kami. Bumalik po kami ulit ng gabi. Nung kinagabihan pong yon, nakilala po yung doon po pala sa mga bumugbog, may nagbibideo. Yung nagbibideo pong yon, namukhaan po ng isang anak ko, yung kasama nung nagbibideo, naglalakad po sila papunta sa Baltasar. May CCTV po yun. Nakilala po nila yung kasama nung nagbibideo, kaya tinanong po namin kung sino yung kasama niyang lalaki kasi yun po yung nagbibideo habang binubugbog po yung anak ko. Nakuha naman po ng mga barangay, inimbitahan po sa barangay. Sa awa po ng Diyos, pinangalanan niya po. Napangalanan po lahat ng gumulpi sa anak ko.
Kaya lang hindi pa rin po lahat. Dahil meron pa rin po natirang isa na hanggang ngayon po ay nagtatago. Yung isa po na interview na po sa barangay, kaya lang pagkatapos po namin magharap sa barangay, naglayas daw po yung isa. Hanggang ngayon hindi po siya lumilitaw. Nag-aano pa po siya sa Facebook ng where to go. Parang nangaiinis pa po siya. Gusto ko po mapanagot sila. Mapanagot po yung mga matitigas na gumulpi sa anak ko dahil hindi ko po pinalaki yan ng ganyan para saktan nila ng ganun. Tsaka ayon po dun sa x-ray ng anak ko, dalawang buto po yung bali niya sa kamay. Kaya nga po, yung mga nanay na nakausap ko, na willing siguro mga apat sila, willing tumulong dun sa pagpapagamot ko sa anak ko dahil wala rin kami, nakita nyo naman, maliit na tindahan mo po yung nasa namin. Ano, tinanggap ko po yun para lang mapagamot ko po yung anak ko. Gusto ko po lang ngayon, mapalutang yung dalawang lalaking nagtatago hanggang ngayon. Gusto ko harapin nila yung ginawa nila sa anak ko. Parang nagyayabang pa sila. Parang di nila pinagsisisihan yung ginawa nila. Yun, kaya lang po ako, kaya dumulog po ako sa inyo para lang po mapalutang sila. Humingi ng tulong sa mga taga-Pasig. Kung sino man po na nakakilala sa inyo doon sa dalawang kasama sa bumugbog sa anak ko. Pakiusap po, magbigay alam niyo po sa Barangay Santo Tomas o Barangay Santa Cruz para mabigyan naman po ng katarungan yung nangyari sa anak ko. Ngayon po, hindi pa rin po stable eh kasi nung nag-follow up check up po kami sa RMC, nag-another x-ray po ulit kami. Hindi ko pa po nakita yung resulta pero sabi po nung doktor, kailangan po talagang maano yung ma-straight o maibalik sa dati yung ano ng kamay ko para makakilo siya ng normal. Hindi pa po kami nag-uusap ng mga magulang tungkol dyan, pero sinabi po nila nung apat pa lang po na magulang.
Ako po si Kagawad Melanio Anyo, sa committee po ng Assistant Committee po ng Peace and Order. Siguro po nung piyesta nung aming barangay, 22 ng September. Ganyan po, siguro po yung mga oras na yon, bali nasa kapistahan nga po kami at nandito nga sa barangay. So yun lang po naman ang aking maano. 22 po ng
11 ng gabi.
September. Bali, naanuhan namin yan, natanggap namin yan. Siguro halos hindi pa rin naman namin na napag-aanuhan dahil nga nasa kapistahan kami. Medyo nasa kasayahan ng kapistahan. So meron na rin siguro na ano kami na naobserbahan at may nagsabi sa amin na parang ganun niya, merong problema. May bugbugan niya ata. Ano oras ba yon?
7:56.
7:56 ng 11:56 ng tanghali.
11. Past 11. Gabi.
Gabi na. <laughs> Gabi. Ayun, bali ganun niya po siguro. At medyo nag-aware naman yung ating mga katanuran. So, pinuntahan at inalam kung ano nga po yung mga pangyayari. Ganun pa man, kami nakaantabay rin naman doon sa ganyang pangyayari. Pero hindi pa namin alam kung ano naging sitwasyon dahil nandito pa nga ho kami sa kapistahan. Pero ganun pa man, nag-aan rin kami.